Inilatag din ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ng Maguindanao del Norte sa third quarter joint R P O C, P A D A C, P D C, P D R R M C at P E S W M B meeting ang problema sa baha sa maraming bayan sa lalawigan at mga tugon na dapat ipatupad. Naglatag din ng forecast ang PAGASA at ang Office of Civil Defense hinggil sa mga kalamidad at estado ng mga ilog, lalo na ang apektado ng water hyacinth.
Pangalawa na, na medyo matagal ang pag-discuss yung, uh, yung baha po dito sa Rio Grande na mukhang uh, pala- pataas ng pataas lagi yung, yung ilog because there's a siltation of the river from, from uh, Ligawasan going down to Rio Grande. And that's why there was a suggestion na magbili sana, magbili ang BARMM ng dalawang dredger so that it can maintain the the river line, huh? from from mouth of the river up to papuntang Palooban na po. Yung kwan nila, especially dun sa pag ano ng uh, desilting ng ng uh, Buluan Lake or Lake, uh, what the other name of Buluan Lake, no? Dapat talaga ma- ma-implement yan. Otherwise, there will come a time na magiging dagat na itong kwan natin. That's why if you fly on the plane, makikita mo po na parang halos parang dagat na yung kwan dyan from, from Sultan Kudarat, oh, to, to dato, hanggang pa na yan, hanggang Ligawasan na talagang flooded. This is a very big problem na hindi napapansin.